Juanito, Paulita, kanino ko pa kayo hinahanap?
Tunay ngang maganda ang araw na to.
Lalo pang gumanda sapagkat nakakaakit ang alay na lampara ni Senyor Simoun.
Maliit na bagay para sa bagong kasal.
Sadyang napakaganda ng lampara na ito. Ano pa hinihintay niyo? Buksan niyo na ito!
Mahal pa rin kita, Paulita.
Oh, Isagani, anong ginagawa mo dito?
Gusto ko lamang sabihin kay Paulita na mahal ko pa rin siya at kaya kong iwan lahat para sa kanya.
Ano? Kaibigan, umalis ka na lamang.
Ngunit si Paulita!
Isagani! May bombang sasabog!
Ano?
Makinig kang mabuti, kaibigan. Si Senyor Simoun at si Ibarra ay iisa lamang. At plano niya lahat ng ito. Paumanhin, ngunit wala na akong panahon pa para magpaliwanag, ngunit pag naubos ang liwanag sa lamparang iyon, ay marami ang mamamatay.
Ha? May bombang sasabog! Si Paulita!
Teka lang! Isagani!
Wag!
Anong nangyayari? Ha? Imposible! Hindi ito maaari! Si Simoun at si Ibarra ay isa lang? Habulin niyo siya!
Simoun, ikaw yung sugatan. Anong ginagawa mo dito?
Padre.
Hayaan mo humingi ako ng tulong.
Ako si Crisostomo Ibarra.
Ano yung sinasabi, Simoun?
Nilamon ako ng poot at galit. Muntik pang umabot sa puntong makapatay ako ng mga inosente. Hindi ko alam kung paano ako patatawarin ng Panginoon. Hindi ko alam kung paano ko patatawarin ang aking sarili. Gusto ko lang namang maranasan nila ang ipinaranas nila sa aking hirap, ang ipinagkait nila sa aking kalayaan. Kinuha nila lahat ng mahal ko sa buhay. Kaya malibang hiniling kong makaganti para sa lahat ng pagdurusa ko.
Ngunit sa kabila ng iyon, sila pa rin ang nanaig. Sila pa rin ang nanalo. Ayoko na! Ayoko na. Pagod na akong mabuhay sa mundong ito! Tuloy na ngang nawala ng saysay ang buhay ko.
Ibarra, ba't mo ginawa yun?
Upang wakasan na ang pagdurusa ko, Padre. Ngunit, maaga ako tuluyang mamaalam, ay hinihiling kong samahan ninyo akong magdasal. Panginoon, sa pagkakataong ito ay hinihiling namin ang kapatawaran at gabay ninyo. Hindi lamang para sa amin, kundi para rin sa buong bayan ng San Diego. Sa mga oras ng hirap at dilim, kami naglalakbay ng may pananampalataya na magbibigay liwanag sa aming landas. Patawarin niyo po kami sa aming mga kasalanan at mga pagkukulang. Naway, maipakita namin sa aming mga kapwa ang kabutihang loob na mula sa inyo. Sa mga kamay na may mga kapangyarihan, kami nagdurusa, ngunit kami nag-aasam na darating ang araw na matatapos ang pagmamalupit at pang-aapi sa mga inosente. Ang mga luha ng aming bayan ay hindi magiging walang saysay. Pinagkakatiwala namin darating ang araw ng katarungan. At ang mga saloobin ng mga taong may malasakit at tapang ay maghahatid ng pagbabago. Kami po ay magtitiwala sa inyo at hindi kami susuko sa aming panalangin na kami patuloy ninyong gagabayan. Amen.